Ngayong 2025, mas pinaigting pa ng pamahalaang bayan ng San Juan ang mga hakbang tungo sa makabago, ligtas at makakalikasan na kinabukasan. Isa sa mga tampok na inisyatibo ng taong ito ay ang Solar Street Lights Project na nagkakahalaga ng 40 million pesos na naisakatuparan sa pakikipag-ugnayan ng ating alkalde sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Ang proyektong ito ay hindi lamang isang tugon sa pangangailangan na magkaroon ng maliwanag na mga lansangan, kundi bahagi ng malawakang adbokasiya ng lokal na pamahalaan sa renewable energy, isang ligtas, matipid at makakalikasan na solusyon na tumutugon din sa mga hamon ng climate change. Nauna nang naisakatuparan ang paglalagay ng solar street lights mula sa harapan ng bagong gusali ng munisipyo patungo sa tourism reception area hanggang sa Barangay Puting Buhangin, maging sa Barangay Laiya Playa hanggang Barangay Hugom na pinondohan ng Municipal Tourism Office. Katuwang din sa programang ito ang CWS Party List at si Congresswoman Lianda Bolilia sa pamamagitan ni Municipal Administrator Annalyn Moraleja Macaraig. Tuloy-tuloy din ang paglalagay ng solar street lights sa iba't ibang barangay sa bayan at sa mga pangunahing daan. Ang mga proyektong ito ay patunay ng patuloy na pagsusumikap ng pamahalaang lokal na mapabuti ang kaligtasan, kaginhawahan at kaayusan sa ating mga lansangan. Sa gabi man o araw, laging maliwanag ang landas na tinatahak ng San Juan.